Tanghali po sa ating lahat. Uh, may nadaan po ako dito. Nandito po si Nanay. Nanay, taga saan ulit kayo, Nanay?
Mamere.
Anong pangalan po ninyo?
Ha?
Anong pangalan?
Susi Mendoza.
Ilang taon na po kayo?
eighty-seven.
Ano pong ginagawa niyo, Nanay, dito? Napakainit ng panahon.
Nakakapanghingi.
May nagbigay na po sa inyo?
Ha?
May nagbigay na.
Oo. Awa naman ng Diyos niya.
Taga sa Lemery po kayo? Nakarating kayo dito sa ano? Sa Lipa?
Oo.
Ano po laman niya ng inyong bag? Mga pagkain.
Mga da mga damit na bibihasa sa sa pangungupay.
Mm.
Oo.
Nangungumpay pa kay nanay?
Ay, oo. Ay, baka kay kamo may akong mayabang.
Yan po si nanay, oh. May daladalang bag.
Mm, ang karet. Ito naman.
eighty-six, eighty-six years old ka na, nanay.
Oo.
Si nanay, oh, nangungumpay. Taga Lemery.
Mm.
eighty-six years old.
Oo.
Kumain ka na ba, nanay?
Nakakain ako na.
Ha?
Nakakain ako.
Ano po laman yan?
Ito naman.
Anong gamit ni nanay, oh?
Oo.
May karit daw.
Abay, wala ang karet.
Sino ang kasama mo, nanay, sa bahay niyo?
Wala. Pinatahan lang ako ng...
Nagbiyahe ka lang dito papunta, nanay.
Ha?
Nagbiyahe ka lang papunta.
Oo, dito. Ari, oh.
Oh, nanay.
Ari.
Ayan po ang gamit ni nanay.
Ari, oh.
Si nanay daw ay nangungumpay pa, kalakasan.
Oo, oh. Oo.
Ay, may dala po si nanay na, ano po yan, karet.
Karet. Karet.
Karet.
Oo. Ay, wala.
Saan po kayo nag-celebrate, nanay, ng Mother's Day?
Ha?
Saan kayo nag-celebrate?
Doon. Doon sa bahay na tinatira.
Sino pong kasama niyo sa bahay niyo?
Ay, wala.
Alay nang narating niyo. Sa Lemery pa kayo, tapos dito pa kayo dumayo.
Ay, ako na may bihasa dito.
Ha?
Bihasa naman ako sa Lipa. Dahil nanuluyan ako doon.
Hmm. Saan po?
Sa Sabang.
Sa Sabang.
Oo.
Hindi na po ba kayo nakakaano? Yung inyong paningin? Malinaw pa?
Oo, oo, sa Karayo, hindi na.
Oo.
Pero nakakarating pa ako. Doon sa Sabang.
Hmm.
Doon, na uh, nakituloy ako sa mga kamag-anak ko.
Marami, marami nang nagbigay po sa inyo dito.
Nanahay. Dito, nagbibigay.
May nagbigay na po sa inyo.
Oo. Basta ikaw huwag lang na magnakaw sa mga tindahan eh.
Hmm. Napakainit ho ang panahon. Tingnan nyo, napakainit oh.
Binibigyan ka ng mga tao.
Ano, napakainit ang panahon. Tanghaling, tang, tanghaling tapat eh si nanay eh nandun sa ano.
Maawa. Huwag ka lang magnanakaw. Huwag ka lang magnakaw.
Oo. Eh, gusto, gusto nyo, gusto nyo kumain.
Huwag kang papasok sa sa mga tindahan na gayon.
Oo.
Yun ay mabait ang tao. Ang Diyos ay ang Diyos ay maawa. Oo, ay ako'y maya-maya ko'y alis na paglulong-lulong.
Oo, mamaya kayo umuwi na at naku, napakainit ho ng panahon.
Kaya nangungumpay sa hapon.
Dapat po ay nasa bahay na lang kayo.
Nangungumpay ako sa hapon.
Oo. Ano ho yan, nanay? Pagkain.
Oo, ay, hindi ko na
Meron ho kayong kanin.
Kakain Ako ng kanin.
Ah, siya kayo bibigyan ko ng pangkain. Ako may pera, nanay.
Ah,
Bibigyan ko kayo ng pangkain at ako'y <laughs> wala pa pera. Oh, bahala na po kayo sa pamasahe niyo po yung pauwi.
ay salamat, pamasahe. Oo. Ah, ay, ako may sasabihin na sa iyo, magalit.
Opo. Ano po? Sige po. Oh.
Kung ika'y magkakasawa at may anak, papa, yun ang pipilitin mong makapag ang mga bata.
Mm.
Mahirap ang katulad kung di marunong bumasa, di marunong sumulat.
Marunong po kayong bumasa at sumulat?
Ay, hindi!
Hindi po kayo nag-aral?
Hindi!
Kahit po elementary.
Hindi!
Asan po inyong anak? Ilan po anak nyo?
Ha?
Ilan po ang anak nyo? Anak?
trenta y uno.
Hindi, ilan po, ilan po sila?
Dalawa.
Asan po sila?
Ang isa'y nasa Isabela, ang isa'y ngayon dalagay na lang.
Tapos ang asawa niyo po ay?
Ay, matagal ng balaw.
Ah, matagal na pong balo. Ay, ito po si si nanay po.
Labing siyam ng taon.
Oh. Siya, yan pong inabot kay, sa inyo, pamasahin niyo na lang, o pangkain niyo.
Ay, oo, salamat.
Para po may pamasahe.
At papapag-aralin mo ang anak mo.
Sige, nanay.
Papapasukin mo. At mahirap ngayon, ito'y na hindi nakakapag-aral ang mga bata.
Sige po, at yun, ito po si nanay, oh. eighty-six years old po siya, taga Lemery.
Hmm.
Nadaanan ko lang po dito at hindi, hindi ka pa kumakain, nanay.
Nakakain na ako.
Ayun, kumain ka na. May nagbigay naman sa'yo. Pamasahin niyo na lang po yan, nanay.
Salamat. Salamat, anak.
Happy Mother's Day po sa inyo, nanay.
Oo.
Mag-iingat po kayo.
Oo.